Ito na mga amigo, umpisa uli kami nila Amigo Bido. Oh, medyo tinanghali na naman kami. Oh, ito nga pala mga amigo, yung inulit naming hubog.
Oy, si
Tapos yung idodoble namin, yun din ang hinuhubog namin ngayon ito.
ay kami po ay umpisa naman kami mag ano dito pag
Oo, yan. Ito na naman isa ang titirahin.
kawayan.
Bali, lima pa.
Kami ni Amigo Vic. Yan.
Mga amigo, hindi naman kami nagmamadali. Kaya inuunti-unti lang namin to.
Kasuyo at saka ni sa vlog ni Amigo.
Eh, Amigo Bido.
Yan oh.
Oo.
Oh. Yan
Shout out doon sa mga kasuyo dyan na nanonood. Oo. Si Amigo Victor Baletar Vlog.
kumusta kayo dyan? Mag-iingat lang kayo palagi dyan.
Yun, sige.
Lalo na kay shout out dyan kay
Tuloy natin mamaya. Ikakabit ko lang muna ito. Tapos magbabanting kami na yon bago maghuhubog na uli. Sige, sige. Yan lang. Wala. Ito sa atin ay, natali.
ha?
Ito sa Ichibang.
Oh, doon oh. Ito bagang ay yung ano natin sa Arsian eh, yung tira.
Tira.
Yeah.
Ito na, nagkulo na siya. Naku po. Po, akin muna itong ayusin. Ha? Bakit to?
Ito ba?
So,
Sige.
so,
Sige,
so, yun.
Sige.
Tali na.
Oo, tali na.
Ay, ay. Nasali pa akong kamay. Pagtali.
Yung sa kuwan, ilahang pirsa,
Buhos na sila ng buhos. Yan.
kawayan baga. Yung unang hubog nila, di ba na ano yung
Balik.
balik? Ilang gipirsa ay, hindi giganyan. Hindi gipantay baga.
Dapat lahat ng buko.
Kasi, diyan ang pala, diyan ang matigas ay sa oh, tama na. Akin mo na ituloy pagkuha nito.
Oo.
Para mawala yung ano. Lambot na. Sige pa po.
Diba, kumalambot pa eh.
Okay. Muna.
Ano, tama. Kunti na lang, kunti na lang.
Ayun si Kasoyo Video doon mga soyo, nag-vlog. <laughs> Natuto na maging vlogger si Kasuyo Video. Ayun, doon sa bangka na Vanessa. Umakyat na doon, nag-interview doon sa mga sakay. Panoorin natin, panoorin niyo yung mga to. <laughs> Yung kanyang vlog doon kung anong kanyang mga kuhan.
Oo.
Oh, dali na yung pangalawa.
Lumapot na.
Yan. Tansya ko lang natin mga soyo ay alauna pasado na po ng hapon. Nag-umpisa kami ay halos mga kulang-kulang sa oras naman. Ito pa lang yung isang nadali. Dali na.
Akin mo nang i-off ito mga kasuyo. Kay maggawa mini
Tayo ang soyo at kami bibigyan ko ng pahinga para di mainitan.
yun.
Baka mangitim kasi si dito.
Yun, isa naman. Tulungan natin mga lima.
Wala.
Tayo mamaya, lilong na yan. Pagkalilong, ay, tayo.
Ah, wala na.
Wala na. Ayan o, lilong na naman yan. May ulap na.
Oh, naipit mo. Ayun. So.
Lilong na naman.
Naipit, area?
Oh, okay na, okay na. Okay.
Tali?
Tali na, tali na. Lilikisin na lang uli.
Opo.
Lukit na, di na inuusok.
Oo. Kami na ako ng pang... Ah. Ah. Ah, lambot na. Diba? Okay. Wag lang mabali.
Lambot na.
Oh, nakalambot na.
Alam mo, may magtuturo dyan, bakit hindi ginagamitan ng langis?
Ah.
Kasi yung karamihan nito, ginagamitan talaga ng langis, use oil.
Oh, yun. So, yun ang ginagamit.
O, pinupunas nila. Ayun mga amigo, ang purpose talaga ng use oil, para hindi lang masunog.
Oh, para hindi masunog.
At saka, isa pa, hindi sa nasunog kasi binabasa mo ng use oil eh. Pag uminit, sobrang init.
Oo.
Oo, kasi pag uminit yung use oil, mainit talaga yun eh. Eh, ano naman to eh, suplete. Kadalasan ginagamit yun pagka palapa ang gamit. Pero pag suplete, basta hindi lang masunog, okay na.
Nakokontrol mo kasi ang init sa suplite ay.
Oo. Ay, lipat mo kaagad, hindi kagaya ng palapa.
Ilipat mo, hindi katulad sa Bayakas, ay talagang lahatan mo. Oo, kawalan mo.
Oo.
Malaki ang apoy ay. Kaya kailangan mo ng kuhan.
Hindi, hinahawakan lang din naman, hindi naman hawakan mo lang din. Kaso matagal talaga lalo yung matagal.
Nakakarami ano?
Hindi, may nakita ko kami. Kay mga kabayan.
Yung langis, hindi nakakadagdag ng init yun.
Ay, nagukay siya
Mainit, pero hindi nasusunog, gawa ng basa.
ng malaki.
Ay baka kung saan ka magsindi ng apoy, ha?
Hoy!
Makasunog kayo ng bangka.
Iyaw kami, mag-iiyaw.
Baka ilapit nyo sa mga bangka.
Kuha ka ng bulot na lang.
Makakadisgrasya kayo ng bangka pagka sa bangka.
Tayo ka!
Tanghali ang pagpapapok ng baka.
Galing ah. Wala tayo pang professional ang gumalaw.
Gumalaw.
Pati yung mga dating tuyo na, napabalot na rin.
Oo.
Wala talaga, ehemplo, ehemplo.
Awas, awas na.
Ito si, ano eh. Ito sa muna eh.
Papayong ako. Ah, nasanay ako sa ulan.
Kaya guys, maganda na yung pagkano namin. Pagpin, talagang kontrolado na yan. Maganda yan sa kaysa sa palapa.
Oo, makokontrol mo apoy.
Kung gagamit sana ng palapa ito naman, kaya lang eh. Galing oh.
Uling, nauling na.
Wala, nag-uling na. Kaya pala guys, ito yung dati natin pinag...
Ayun o, mga amigo, nakadalwa na kami ni amigo dito. Ah, ito kahapon pala ito. Yan o, pangalawa na yan. Yan o. Bilis lang yan, basta suplete. Hindi na namin ginagamitan ng langis mga amigo at kaya naman ang walang langis ay. Ah, dudumi lang, mahirap paglilinis pag may langis. Pero kadalasan talaga kahit saan lugar, langis ang ginagamit nila. Ang langis kasi mga amigo, pag nilaplasan mo siya ng langis, bukod sa nadadagdagan yung init niya kasi pag uminit yung langis, mainit talaga eh. Hindi siya masusunog kahit lumiliyab siya kasi pagka lumiyab siya, pupunasan mo kagad ng langis eh. Oh. Ayun sa amin, din na namin ginamitan.
Gaganda ng plywood niyan, Bebek.
Ha?
Ang plywood niyan, maganda.
Oo, gawa ng yumuko na ito ay. Pag hindi mo pilawi, lubog na ito.
Tusok na siya, ano.
O kaya ang gagawin, iaangat yung harsya.
Ipapatong mo na yan. Ipatong mo lang.
Oo.
Ayan talaga, walang sunog, ano. Kontrolado eh.
Oh, malilipat mo agad.
Ganda oh.
Yan, balat lang yan. Tanggalin mo yung balat niyan.
Balat nga lang, balat nga lang yan.
Di ba puti lang yan?
Hindi siya sunog. Galing oh. Ayan talaga, oh. Ayan, madali na yan kasi kulay green pa eh. So, doon ako bumili sa ano, doon sa luma.
Sa tuyo.
Oo, oh, 20 niya yan tayo.
Oo, mahirap ubugin yan. Tuyo ay.
Sabi ko ay baka uling na ito. Isang pitik lang ay bugkang na.
Di ba, pag tinanggal mo yung pintura niyan, maputi pa rin yan.
Talaga professional.
Pintura lang yan, umitim dyan.
Kahit tayo, kaya palututin.
Ayan na.
Matagal din ng ano, amigo Bido, amigo Victor.
<laughs>
Pintura.
Yun mga amigo, dito kami nahirapan sa isa oh. Gawa ng ito, oh, ayaw bumaluktot oh, nasunog na. Oh, bagay balat lang naman yung sunog. Pero tuwid doon banda eh. Hindi kagaya yung iba, napasunog namin. Pero ito hindi. Pero kaya na yan, hahabulin na lang namin dito pag-adjust. Ikakambal kasi dito yan, dapat maparehas dito sa isa sa luma. Dapat parehas ng hubog kasi dadalwahin yan eh, dapat magkasunod, magkasubay. Ngayon, kung talagang medyo iba yung hubog niya, nagagawa naman niya ng paraan, amigo. Para kung kasi tatalian naman yan.
Ay, ito mga kasuyo, katapos na namin ni Amigo Pete ng pag ano ah.
Lilipat kami dito sa kabila.
Ngayon, doon naman kami sa kabila.
Oh, dito naman kami. Oh, ito. Huhubugin din namin para maparehas doon. Uunahin namin tong ano, to. Bago yung bago, yung oo.
Ha?
Bagay sa tubig.
Kayo ay.
May pintura pa.
Oh.
Kasama ng pintura. Sakto na ito, amigo Pido.
Ha?
Sakto na ito.
Ha?
Sakto na ito.
Sakto na.
O, basahin mo lang para lumamig.
Oh, sige.
Masubra pa nga ito kaysa doon ay.
Oo.
Aariyahan pa natin, pero mamaya na natin ariyahan.
Oo.
Para mapagod mangalay muna siya.
Oo.
Yan, mamaya natin ariyahan. Ariyahan pa natin ang isang ikot yan. Kay sobra ito ay. Mas malaki ang hubog nito kaysa kabila. Oo.
Arihan natin.
Di, mamaya na siguro.
Ha?
Para mangalay muna siya.
Oo.
Kay tisar pa ito ay oh. Tisar pa masyado.
Oo nga.
Yung pag mamaya, pag inariya ng isang ikot yan, parehas yan.
Oo.
Tinan mo, tinan mo.
Hindi kahit mo pala.
Oh.
Hinay po pa.
Oh.
Ay, oo.
Mas malaki ng hubog diyan kaysa dito.
Oo. Pwede.
Area natin.
Ha?
At sa kabilang
Yun lang ang parehasan natin yung kabila, kaya hindi na yun mahubog ay matigas na yun.
Oo. Pero na sundin.
Yun na lang ang sundan natin yung kabila.
Yung unang, oh, yung unang ano.
Ito, parehahan pa natin konti yan. Oo. Yun, yung gitna. Gitna naman sa kahulihan.
Oh, sige. Gitna naman kami mga kasuyo.
Bantingan din natin yan.
Ay, ito nga lubid. Gaya doon sa kabila.
Oo.
Pina-repair niya.
Yun, mga amigo.
Pero municipal pa rin.
Oh, binisita ulit tayo ni Kasuyo.
Ay.
Tapos na namin yung apat, kaso yung isa yumupi. Yan oh. Hindi kinaya. Yan talaga luma ay. Pero ito mga amigo, dudublehan naman ay. Dudublehan siya. O yun, yumupi oh. Yan ang mahirap sa kawayan pag may butas.
Mahirap pa
Kasi yung dati noon, nagkabit kami yung mga kawayan kahit ganito kalaki, walang butas. Yung mga magagandang klase na bayog. Pag may butas, medyo mahirap hubugin.
Mga 7 bloke kargada.
Oo. Pero ang... Uy,
Munisipyo pa yun?
Oh, munisipyo pa.
parang uulan na. Pero ang mas mabilis na teknik, Migo Bido, ang mas mabilis talaga na diskarte ng paghubog, kung pangmabilisan, ang talagang sikwat niyan dito, ito, tapos nandito yung kontra.
Ay, sabog. Ano yun? 15 bloke yun. Oh. Oh. Oh, nandyan yan.
Dito lang, dito sa dulo, tapos yung dulo ang hihatakin mo, hindi diyan nakatanday.
Oh, yun ang dulo.
Halimbawa, kaganito, dito siya nakatanday, tapos dito ito may kontra. Dito lang, magkalapit lang, dito lang, dito lang. Yung likod, dito lang yung ano. Tapos dito yan huhubugin, doon ang hila sa dulo.
Kasi yung noon, naghubog ko noon.
Oh, doon ang hila sa dulo. Mabilis talaga yun. Yung kaganito, di ba, pag hinila, diyan siya nahubog. Oh, diyan siya nahubog.
Nagkayo ako ng kahoy, ibaon ko sa buhangin, ganyan, dalawa.
Oh.
Yan.
Oo.
Ganyan.
Kaso lang,
Isikwat ko dito. Tapos, alkontra naman dyan.
oh, doon ang apoy banda sa labas.
O, dito na ang apoy.
Magkadikit lang yung ano.
O, utay-utay lang yan. Utay-utay, utay-utay.
Oh, aring patayo, aring pahiga, pero depende nga sa pagtayo ng kahoy. Magkalapit lang yung kahoy.
Magkalapit lang ito.
Oo, yun ang mabilis.
Yan.
Kaso lang mga amigo, kaya ganito ang ginawa namin at
Ganyan ang forma. Tapos
6 na piraso lang naman yung gagawin namin.
nagtirik din ako ng isa dito para talian.
Tapos ay marami pa gagawa pa kami ng kabitan.
Kaya yung gaya na ginawa natin. Pero sama lang yung kwan ba kay malayo.
Kristo.
Yung pisto.
Kailangan pa natin ibaon ng malalim. Tapos yung pinagsikwatan mo doon, magkalayo man yung puno. Hindi man dapat magkadikit lang.
Magkalayo nga. Kaya nga, eh, sama.
Oo, dapat magkadikit lang yung puno. Kung magagawa pa kami ng pag-anuhan, doon sa paggawa pa lang namin ng pagkakabitan ng kawayan, malaking trabaho na. Kailangan mo kasi ibabaon ng malalim yun eh, kasi paghila mo yun, susunod, ano yun, madadala.
Oo.
Kaya dito na lang.
Kasi dito walang mapwistuhan, gaya yung hindi gaya doon sa kwan sa amin, wala ganong bangka doon.
Walang mapisto na. Oo. Magtatayo ka ng dalawang kahoy, kailangan ilalaliman mo ng baon. Yan, oo.
Ganito ang forma, oh.
Yan.
Ang sikwat niyan dito.
Ganyan.
Yan, dito ang sikwat.
Oh, yan.
Pag ganyan.
Oh.
O, yan.
Ang isa naman dito naman.
Oo.
Alkontrahan.
Alkontrahan.
Para di siya mabuwal.
Para hindi mabuwal. Tapos ang pag-apoy na yan, dito ang magkadikit man, dito yung puno, nandito ang apoy.
Oh.
Dito ang apoy sa labas, dito ang hila sa dulo, doon ang apoy.
Oh, diyan na. Diyan ang ila, may lubid yan.
Halimbawa, kagaya nito, dito ito nakasikwat, pero dito ang apoy.
Oh.
Oh, dito ang apoy, oh. Mabilis. Oh, mabilis yun.
Tapos saka ko yan, tanggalin ko yan pagkatapos ng kuwan, tinanggal ko yan gawang dito eh, nakatali dito ang dulo, nakatali dito, gaya nito. Aswatin ko man lang isa-isa ito, hugutin ko man lang, wala man ito masabitan, hugutin ko lang.
Oh, kaso malaki ang pistong kakailanganin natin pag ginano natin.
Kalinisan ko.
Pero mabilis. O yan mga amigo, anong maaga pa naman?
Eh wala tayong mga magandang mapistuhan dito ay.
Anong oras na? Kasuyo.
Kaya nga.
Ayos na ito, wala nang init.
Ha?
Wala nang init.
Ayo.
Ayos na, wala nang init.
Ayos na.
Ang kapalit naman ay ulan. <laughs> Pero maya-maya pa yan, hindi pa yan ulan agad.
Ay, hindi ito umulan.
O yun, oh.
Tatagiti lang.
Maganda na ang hubog.
Ha?
Maganda na ang hubog. Uh-huh. Yan, may gabi hawaki daw.
Okay.
Amo na ito.
Nakalambo na. Ay, doon galing.
Ha?
Lihis na yata yung galing.
Ay, wala na.
Palihis na yata. Hindi na yata lalakas.
Oh, palihis na. Palihis.
Ay, di bukas uli. May dalawa pa naman, oh.
Oh.
Bukas uli.
Bukas uli kung
Tapusin lang yung isa. Uy!
ay, hindi na ito daan.
Lumakas.
Libo na ito.
Libo na, hindi na daan.
Libo na, libo na. Libo na. Libo na ito, libo na.
Libo na ito.
Dito.
Iyay. Wala.
Ah.
Kunin ko
Ayun na yan, uli.
Mamaya uli.
muna ang kamera.
Bukas pa naman.
Ha?
Ay, bukas pa naman.
Oh, bukas naman.
Bukas pa naman. Marami pang bukas na darating.
Oh.
Okay.
Sige.
Ayan. May vlogger pala tayo doon, oh.
Mga amigo, kami ay ano muna, hindi naman yan masyadong apurahan.
Okay. Naambon ay.
Yan ay baka hindi lang ambon.
Ha?
Papunta talaga sa ulan.
Ha?
Kasi yung bigyan ang dalawa.
Ha?
Ha?
Pala nagpasabay din ng kawayan dalawa.
Oo nga, ano?
Oh, ayan na sila dito.
Ah, kabayan.
Aso.
O yun, mga amigo, abang-abang lang yung susunod nating video.
Ha? Diyan doon, sa daanan natin.
Tapos pinanod lang sa
At tuloy-tuloy lang ito mga amigo.
Pinano doon sa ano?
Bukas, pag matapos namin to, lilinisin yung kawayan at
Oh, sakyan. Pero, ano, kasuyo?
ikakambal namin dito. Tigagalwa yan bawat ayan, idudoble yan dito, ikakambal.
Ate, sikwatan.
Yan, doble. Yan, una hanggang huli.
Kaya
At nalalambutan si Kasuyo. Tapos papantan daw niya ng dadagdagan daw niya itong katig, itong kawayan ng palangoy ito. Ah, hindi ito, dadagdagan pa, pero hindi ito kanya.
ito, kaya-kaya ay.
O-order pa lang.
Yun. Sige mga amigo. Abang-abang lang, marami pa kaming gagawin dito. Hanggang pagmamontahe ng makina, babago ng pilot house, gagawin natin maganda ito para pag lumaot si Amigo Bido, si Amigo Bido ang magdadala ay kondisyon na, hindi hirap. Oo, hindi hirap. Sige, abang lang mga amigo sa susunod natin video.
Ano pala yan? Adventure.